Brad Ted, susugan ko lang yung magandang topic kahapon. Ang ganda kasi ng kwento ni Ate Maria, yung kanyang rebellious na anak and all, yung paano i-handle as a parent. And nagkaroon na tayo ng mga advice sa mga kabataan on how to honor their parents, long life, good health. Susugan ko lang sa Colosas tres twenty-one, mga magulang, huwag kayong gumawa ng anumang bagay na ikasasama ng loob ng mga anak niyo para hindi sila panghinaan ng loob. Alam niyo po, meron lang akong napakahalagang isi-share sa inyo dahil ako isa ring magulang myself, ano, lumaki rin mga anak ko na by the grace of God, maayos naman po. Meron po tinatawag na yung correction must be restorative, hindi embittering. Ibig sabihin po, pagka meron tayong mga pasaway na anak, hindi ang goal makaganti tayo. Di, minsan kasi, ang kukulit, pag may bisita, sa kas, nakikisabay, para ang goal makaganti ko sa inyo. Kulit nyo ha. Pagka po tayo nagko-correct, mga magulang, ano, pakinggan nyo lang po ako dahil ito po yung na-experience ko rin myself. Ano? Correction must be restorative, hindi po embittering. Ang sabi po rito, fathers or parents, do not embitter your children. Yung po yung, yung English version ng Colossians three twenty-one. Yung correction po is part of discipleship ng anak natin. Sabi nga siya nung isang nabasa kong uh, quote, ang pinakamalaki raw na role ng magulang is to prepare, kung may anak kang lalaki, is to prepare your son to become a good husband one day. So kumbaga, as, as one year old siya, ginugroom mo na siya na one day kung maging magkaroon ng asawa, ay magaling na lalaking alam tumayo para sa sariling may stand, kumbaga. So yung public correction po, madalas nagdadala ng shame. Di ba minsan may reunion, iko-correct mo yung anak mo, naku, eh, tamad nga niyan eh. Eh, ayaw nga ayusin yung kama niya pagkagising. Alam niyo po yun? Napahiya na sa lahat ng kamag-anak. So, yung correction po should be private. Ang kailangan pong public yung praise. Naku, yung anak ko na yan, ang galing niyan. Hanap po tayo ng isang bagay na magaling siya or tipong okay siya at yung po yung publicly announce nyo. Kasi po yung affirmation, napakahalaga po, it builds identity and confidence. Kailangan po, sabi rito, or they will become discouraged. Pagka daw po kinorek natin in public in such a way na nakakahiya, para minsan matuto ka, mahiya ka naman sa mga kamag-anak, pinanghihinaan daw po ng loob yung mga anak natin. So, ako lang po, ang advice ko lang po sa inyo, yung public affirmation, nire-reinforce po niya yung worth and value ng bata. Pero pagka public correction, bumababa naman po yung kanilang uh, worth and value. So, catch them doing something right. Yun po yung mahalaga. At yung mga mali naman po, anak, mag-usap nga tayo. Tanungin niyo po lagi yung why. Bakit mo sinaktan yung kapatid mo? Bakit mo ginawa to sa ka-classmate mo? And then lastly po, bilang mga magulang, model the heart of the Heavenly Father. Sabi ko lagi ito, if your child is acting like a monkey sa bahay, malamang may nakitang gorilla yon, okay? <laughs> So, so minsan kasi, anak, wag ka magsisinungaling. Tapos nung tumawag yung kumpare mo, anak, sabi mo, wala ako. So, paano po yun? Nalito yung nakukonfuse yung anak natin. We have to model po yung godly character sa ating mga anak. And I hope one day, pag mag-aasawa yung mga anak nyo, sasabihin nila, alam mo, pangarap ko kung makapag-asawa ko, parang makahanap ako parang si daddy o parang si mommy. The way minodel sa akin yung forgiveness, yung unconditional love, yung may correction pero may love, Yung may public affirmation, mahirap po ito pero hindi naman po ito imposible. Pagka po tayo minodel natin sa mga anak natin yung godly character, meron po tayong tinatawag na moral ascendancy. May karapatan kang magturo ng righteousness and correct things dahil ginagawa muna natin to at hindi tayo nakikita ng mga anak natin na ipokrito. Okay po? Mahirap po magpalaki ng mga kabataan ngayon sa dami nating kalaban, distraction and all. Tambay sa Discord, tambay sa kung ano-anong social media mga anak natin. Minsan wala na tayong atensyon at madalas ipapatawag lang pag may correction tayong gagawin. Huwag po ganon. Patawag natin pagka even merong praise po na dapat marinig. Colosas tres twenty-one, mga magulang, huwag kayong gumawa ng anumang bagay na ikasasama ng loob ng mga anak nyo para hindi sila panghinaan ng loob. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Again po, hindi lang to para kay Ate Maria, but para sa aming mga magulang at sa mga future siguro magulang na, na siguro nagdadasal na magkaanak. Lord, ito po'y isang responsibilidad. Hindi po madaling magpalaki ng, ng bata, Lord God. Pero meron naman kaming grasya galing sa iyo. Kaya Lord, minodel mo na to sa amin bilang a godly father. Tulungan niyo kami, Lord, na magawa namin to at mamodel sa aming mga sariling anak. Turuan niyo kami ng forgiveness, unconditional love, correction with love. Thank you, Lord God, for giving us hope. Sa mga magulang, Lord, na nakikinig ngayon, na nasukukan na ng pag-asa, meron pang pag-asa, nakukuha sa dasal at nakukuha sa practical application ng mga salita mo. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.